Mga minamahal ko mga kababayan, dahil nga po sa gusto nila akong patahimikin, dahil alam nilang totoo ang lahat ng sinasabi ko at tinatamaan talaga sila eh. Kasi talagang totoo eh. Walang ibang nakagawa nito kundi ang inyong lingkod lamang po, Epipanio Labrador. No? Kung ano-anong kanilang pananakot, kung ano-anong kanilang ginagawa, kung ano-ano kanilang mga exhibition, kung ano-anong kanilang mga sinasabi sa akin, kesyo may kaso na daw ako sa buong bansa, harapin ko daw, hihingi na daw ako ng sorry, mananagot, hihimas daw ako ng, uh, ng rehas. Nako, talaga naman. No? So, hindi na ako magtataka kung bakit maraming natatakot sa iglesia ni Manalo. Kasi nga, maliban na ginagamit nila yung pera, yung pera nila, yung impluwensya nila, yung mga membro nila, so alam naman natin. Diba? So, wala tayong magagawa. Talagang ganito tong reliyon na to. No? So, nagalit yata sila dahil sinabi ko at siniwalat ko ang katotohanan na ang iglesia ni Manalo ay marami nang pinapatay ng mga pari. Hindi na ako magtataka dyan. Kasi mismong mga membro, mga ministro, mismong kapatid ni Manalo, ina ni Manalo Eduardo, ay mismo nagsiwalat ng mga katiwalian. Ha? Sa, sa ilang araw po ay ipapalabas po natin dito. Salamat po sa mga dating iglesia ni Cristo na nagsilabas. Ang dami pala. Alam niyo mga kababayan, nagulat ako. Ha? Nagulat ako. Libo-libong mga iglesia ni Manalo na pala ang lumabas na sa pagiging membro nila dyan kasi namulat na sila sa katotohanan. No, nagpapasalamat sila dahil uh, nakita nga nila, nanahimik na sila eh kasi alam nila ang kayang gawin ng iglesia ni Manalo. Gagamitin nila yung kanilang impluwensya, yung kanilang koneksyon sa mga politiko, yung kanilang mga koneksyon sa kanilang mga membro na mayroong mga posisyon sa ating bansa, kagaya ng mga judge, kagaya ng attorney, kagaya ng mga, at iba pa. May mga membro kasing iglesia ni Manalo ng mga lespo, ay, mga, mga general. So, kaya hindi po natin masisisi mga kababayan ko kung bakit nanahimik na sila. Dahil siyempre, ang iniingatan po kasi nung dating mga membro ni Manalo, eh yung mapahamak yung kanilang pamilya. Kasi alam nyo, natuklasan ko talaga, ang dami kong nakausap. Ang dami pong tumawag sa akin, ang daming nagkwento ng kanilang mga karanasan tungkol po dito sa iglesia ni Manalo. Talagang grabe pala talaga. Talagang kriminal pala talaga itong pamunuan na ito. Meron silang mga hitman. At ako, hindi ito paninira.
Pinanood ko, kasi pinasa sa akin yung mga video eh. Wala akong kaalam-alam nito kasi hindi ko naman napanood to dati. Hindi ko, hindi man ako masyadong uh, uh, updated sa mga nangyayari dyan sa Iglesia ni Manalo. Ito, napanood ko talaga, pinasa sa akin. Ilang mga ministro ang pinadukot, ha? Dinukot. Hindi lang pala mga kriminal itong, hindi lang pala kriminal itong, uh, ano, talagang mga madurukot pa ng tao. Di ba kasi natakot sila, lumabas yung mahigit sampung ministro, natakot itong pamunuan ng Iglesia ni Manalo na baka i-booking sila, pinadukot nila. Grabe. Grabe. Grabe yung kasamaan ng reliyon na to, mga minamahal ko mga kababayan. Biro mo ha. Pero dahil nga sa maimpluwensya sila, may mga membro sila, katulad ng sinabi ko, may membro silang mga matataas na opisyal sa ating uh, bansa, yun yung ano nila, yun yung nagiging katulong nila para pagtakpan ng katotohanan. Meron silang mga membro nasa media na pwedeng ano, meron silang mga membro mga vlogger, meron silang mga membro mga, basta madami. No, na kung saan ginagamit nila para tabunan, para tabunan ang katotohanan ng hindi malantad sa mga Pilipino ang katotohanan. Kaya ang ginagawa nila, kasi takot silang mabuking eh, ang ginagawa nila para matakpan yung issue nila, gagawa sila ngayon ng kawang gawa. Katulad ng pamimigay daw ng uh, mga grocery, pag, pagtulong daw, pero yun ay panapin pala. Yun ay panapin lang naman ng uh, Iglesia ni Manalo para hindi sila mahalata. Kumbaga, strategy nila parang politiko ba? Na para umano siya na mabango, mabango siya, mabait siya, matulungin siya, para iboto siya, para paniwalaan siya, kailangan niyang mamigay ng grocery, o magbigay ng tulong at iba pa. So, kitang-kita niyo ang galawan. Doon ko natuklasan na grabe pala. Malademonyo pala talaga. Meron pa akong nakausap ha. Ito ha, ito totoo. May mga membro ng Iglesia ni Manalo na nasa ibang reliyon na ngayon na nakausap ko. Ayaw na lang nilang banggitin kung nasa anong reliyon sila. Basta sabi nila, talagang malademonyo. At yung aral niya ni Manalo ay talagang nasa demonyo talaga. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit yung mga comment ng uh, mga membro ni Manalo doon sa video natin ay grabe. Masasabi mong hindi mga hindi mga Christian tong mga to, hindi mga Iglesia ni Cristo to. Sa comment pa lang nila, talagang sanay silang magbanta, sanay silang pumatay. Kasi kitang-kita mo doon sa mga comment nila eh. Sanay silang ano eh, kumbaga dahil nagmamalaki siguro sila dahil mayaman yung iglesia nila, marami silang mga membrong judge, police, N B I, et cetera. Ganun sila. Talagang masasabi mo na hindi sa Diyos tong mga to.
Ping, kumbaga parang ginamit lang yung pangalan ni Kristo katulad ng paggamit ni Quiboloy sa pangalan ni Kristo para paniwalain lang yung mga membro niya na siya na ngayon ang, uh, ang anak ng Diyos na may-ari ng buong sanlibutan. Kung pagditikitin mo tong dalawa, mga minamahal ko mga kababayan, grabe. Nagli, parehong-pareho po talaga. Talagang walang pinagkaiba itong reliyon ni Manalo sa reliyon po nito ni Quiboloy. Grabe talaga. Nakakatakot tong reliyon na to. Pagka mahina-hina ang loob mo, nako talagang hindi mo babanggain to eh. Kasi may mga kriminal silang mga tao na handang pumatay para sa reliyon nila eh. Di ba? Ito yung uri ng reliyon na masasabi mo talagang masahol pa sa fraternity. Para itong, para isang mafia yung pinasukan ng mga membro nito. No? Kasi talagang grabe. Napakinggan ko yung kwento sa akin ng dating I N C kagabi. Ang dami kasi tumawag eh. Sa totoo lang, basahin nyo, pano, uh, tingnan nyo yung ating comment section. Ang dami pong natutuwa, ang dami pong talagang nakikiisa po sa inyong lingkod, Epipanio Labrador. So sa one hundred percent, sa totoo lang, three percent lang naman po ang galit sa inyong lingkod, Epipanio Labrador. Mas gusto ng mga Pilipino ang ginagawa po natin ngayon na pagbubunyag. Sabi nila, sa totoo lang, gusto din namin gawin yung ginagawa mo ngayon na magsalita tungkol sa mga nalalaman namin sa Iglesia ni Manalo. Pero inaalala namin ang buhay namin, inaalala namin yung sitwasyon namin dahil talagang gagamitin ng Iglesia ni Manalo yung kanilang impluwensya para patahimikin ang sino man, para lamang hindi marinig, hindi malaman ng taong bayan ang katotohanan.
Magandang umaga po sa inyong lahat, ah, lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay ng aking vlog, Sari-Sari T V at O F R T V. Tungkol pa rin po ito dun sa patuloy na pagsasalita ni Epipanio Labrador about po sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. No, sa latest video niya, na siguro mga two days pa lang nakakalipas, sinabi, sinabi ni Epipanio Labrador <laughs> na gusto raw siyang patahimikin, patahimikin na uh, ng tinatawag niyang uh, mga hindi raw sa Diyos, kundi sa Diablo. At tinawag pa niyang Iglesia ni Manalo. Hmm, sa aking pagkakaintindi, no, kahit saang talata po ng Biblia, O saang salin ng Biblia, wala kang mababasang Iglesia ni Manalo. Walang nakasulat na Iglesia ni Manalo, kundi Iglesia po ni Kristo. Siguro sa mga sinasabi ni Epipanio Labrador, no, hindi lang niya matumbok. Pero ang lagi niyang binabanggit is ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, at idinudugtong niya yung Iglesia ni Manalo. Siguro ang pagkakaintindi nitong si Labrador, eh, ang Iglesia ni Kristo eh kay Ka Eduardo Manalo. Mali po yan, kasi hindi po totoo yan na mayroong Iglesia ni Manalo. Kasi po, ang katotohanan ay ang Iglesia ni Kristo at hindi po ang Iglesia ni Manalo. Hindi po si Manalo ang pinaglilingkuran ng Iglesia ni Kristo, kundi ang Panginoong Diyos at ang Panginoong Hesukristo. Yan po ang tandaan mo, Epipanio Labrador. Walang Iglesia ni Manalo katulad ng sinasabi mo sa mga vlog mo. Patuloy mong ipinangangalandakan. Napaka below the belt na nung pag paninira mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo Manalo. Sinasabi mo na marami na raw galit sa'yo dahil dun sa ginawa mo. Eh, sino namang hindi magagalit nun? Eh, kung mura-murahin mo at kung ano-anong pananalitang uh, ginawa mo sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Kristo, hanggang doon na lang. Sa palagay mo, may matutuwa ba dun sa mga ginawa mo? Lalo na sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Kristo. Mag-isip-isip ka nga, di ba wala? Tapos ngayon, sasabihin mo, uh, pat, pina, uh, pilit ka raw, pinatatahimik. Eh kung pinatatahimik ka, makakapag-vlog ka pa ba? Makakapagsalita ka pa ba? Tapos sinasabi mo pa na marami pa rin naniniwala sa'yo. Marami pa rin nasa likod mo. <laughs> Nakakatawa ka. Baka sa mga comment lang. Sa mga comment, sige, ganyan ang gawin mo. Uh, ganito ang ganyan gawin mo, nasa likod mo kami. Nako, eh hindi nila alam. Ibinubunsod ka lang sa lalong ano, kaanuhan, ka, kamalian dahil dun sa mga nagko-comment ng ganyan. Sabi mo pa, marami kang nalalaman, naisisiwalat mo tungkol sa tinatawag mong Iglesia ni Manalo, na ang pinatutungkulan mo naman talaga ay ang Iglesia ni Kristo. Napakasama mo at napakasinungaling mo. Epipanio, ang aso ko Labrador. Yan, matatawag na ang aso ko. May pelikulang ganyan, Epipanio, ang Bilas ko. So, tinawag ko namang Epipanio ang aso ko Labrador, yang si Epipanio. Kasi nga, sa kakakahol niya. So, wala, wala namang ano eh, wala namang masama kung uh, magkaroon ka ng puna. Pero wag naman yung ganon. Napakasama naman yung ginawa mo na ano, na Pagmumura mo, pag uh, aalipusta mo sa tagapamahalang pangkalahatan, eh talagang maraming magagalit sa'yo. Maraming maiinis. Eh, sinasabi mo pa, <laughs> nanganganib yung ano mo, ikaw lang ang nakagawa ng ganyan sa lahat ng tao dito sa Pilipinas at sa mundo <laughs> na ganyan. Pinagmamalaki mo pa na ikaw ang nakagawa. Ay oo, kasi dun sa pagmumura mo, dinaig mo pa si yung ano eh, yung punong puno ng ano, ng <laughs> si Dalaginding. Uh, nagmumura din yun tungkol sa ano, na nagsasalita rin ng napakasasakit tungkol sa tagapamahalang pangkalahatan ng, ng Iglesia ni Cristo nung nabubuhay pa yun. Eh, parang gano'n na rin. Siguro kayo yung ano, sinalihan ng ano, ng dyablo at ng demonyo. Kasi yung mga pag-iisip nyo, hindi ano, hindi lubos na ano, parang natabunan ng ano, ng kadiliman, ng ambon. Kaya ganyan. So para lang sana sa uh, kaayusan, eh, pumuna ka, pero napaka below the belt nung pambabanat mo. Wala kang galang, wala kang respeto. So, ikaw nga lang ang nakagawa siguro ng ganyan sa tagapamahala kasi ugali mo yan. Eh, tapos sasabihin mo, ano ba ang nagawa mong masama? Eh, ano nga ba? Tanungin mo nga yung sarili mo. Eh, ang iglesia, tinitira mo. Ano bang ginawang masama ng iglesia sa'yo? Ano bang ginawa ng masama ng iglesia sa Pilipinas? Di ba puro sa kabutihan? Puro sa kapayapaan lang naman ang hangad. Nagrally ang Iglesia ni Cristo doon sa grandstand. Puro sa kapayapaan yun, hindi para sa kung kanino mang kandidato. Eh, lagyan mo ng ano eh, ng ibig sabihin yun eh. Eh, na may pinapanigan ng ano, ang Iglesia ni Cristo. Lagyan mo ng mali siya yung pagrarally ng Iglesia ni Cristo. Kaya sana, Epifanio Velasco, Labrador, ang aso ko, eh, mag-isip-isip ka. Ano? Eh, hindi ka naman, ano eh, hindi ka pa, sa inis sa'yo, eh, wala, wala namang